Dami.
Ano, pakita mo. Pay Garong.
Yeah, makakabitaw yan sa fish pond ni Puging Buboy.
Ayan.
So yun, magandang hapon mga kaibigan. Kaninang tanghali, umihip yung malakas na hangin, habagat, kaya sumabay yung tubig. Tubig dagat. Kaya umapaw dito hanggang sa palayan. Merong maliit na fish pond doon, umapaw. Kaya yung mga tilapia ay napunta sa palayan. Kaya mamayang gabi, mag-iilaw kami ng pambitaw namin doon sa fish pond ni Puging Buboy. Tama-tama, magkakaroon ng pagkakataon na malagyan ng tilapia yun. Hanggang dito yung tubig. Siguro mga ano, tatlong dangkal ang tubig dito kanina. Kaya mamaya, iilaw tayo kung may makuha tayo. Shout out nga pala kay Romel Lagata, dyan sa mga taga-Abuyog. Saka kay Sandy Uragon Official. Saka kay Luis Salgado Vlog. Shout out sa inyong lahat. Saka kay Randos Moto Vlog. Saka kay Melchor Roda Vlogger. So yun, shout out sa inyong lahat mga kaibigan. Ayan, yan, yan. Ay mga kaibigan, nagsisilo kami dito ng mga tilapia dahil umano yung fish pond, umapaw. Kasama natin yung mga pugi, si Puging Buboy. Pero mga maliliit pa mga kaibigan, pero ibibitaw natin doon sa fish pond ni Puging Buboy. Ang dami oh. Dami. Mga ano yan, mga imported na tilapia yan. Dapat makarami tayong pambitaw doon sa fish pond mo, boy. Yan. Okay. Ayos. Paano man mahurit na yan din sa kabasan? Yan. Lagyan natin tubig para buhay pa pagdating dun sa ano, sa ating fish pond.
Ha?
Ano, Pugi? Isa shout out ka, Pugi. Shout out Wala lang.
Wala lang. Shout out.
<laughs>
Wala.
Dali mo yung timba. Yan, oh. Para makarami tayo na pambitaw doon sa ano, sa ating ano, fish pond ni Puging Buboy.
Ang grabe guys, na ano dito, tanom.
Yan.
Gabi na. Di pa yung buho.
Eh, ito, ito, ito. Malaki na yan, oh. Kunin na yan. Makabitaw yan sa pispan. Dami.
Pakita mo doon, pakita mo. Pay Garong.
Yeah, makakabitaw yan sa pispan ni Puging Buboy.
Ayan.
Yan, kuhol na yan. Adubuhin na lang yan.
Oo, adubuhin natin ito mamaya. Oo, ay bukas.
Adubuhin yan. Daming kuhol, oh.
Oo. Ano, Garong mo?
Yan. Bitawan mo na dyan. Yan. Para pag lumaki yan, pagka nagkapera si Puging Buboy, bibigyan naman tayo niya ng pambili ng ano, candy. Di ba?
Yan, ano ba daw? Kamay pagkita mo.
Eh, yan na.
Lumalabas na sila.
Bibitawan na yan. Bibitawan na. Sige. Labas na kayo para magsilakihan na kayo.
Lumaki.
Yan na. Tuwang-tuwa sila, oh. Nakuha sa palayan, tapos bitaw dito sa pispan.
Ano na nga iba? Shoutout kayo.
Oh. Shout out.
Shout out kan Artem.
Isa-isa mga pugi.
Shout out kan <laughs> Shout out kan Artem.
Oh, ikaw. Meron ka bang sa shout out? Oh, ikaw. <laughs>
Shoutout sa'yo, Mila. Nandito kami. Nagpapakawala kami ng tilapia dito sa pispa namin.
Okay.
Ano?
Oh, Badyaw.
Wala lang muna.
Wala. <laughs> Talaga naman. Oh, ikaw, Moy.
Wala, wala.
Wala rin. <laughs> Sino yan? Sino yung shout out mo?
Kan Artem.
<laughs>